Galing po si Kuya sa church. Anong oras ka nagpunta sa church na?
Tingin mo nga. Ikaw ba?
Galing, anong oras ka nagpunta sa church?
5:30 po.
5:30. Ano ka? Nagturo ka ba?
Tuwing Sabado tsaka every
Tuwing Wednesday, Sunday, tumutugtog na daw po siya tuwing Wednesday, Sunday, Katekram.
tsaka Sunday. Tsaka po mga mens po, mga fellowship.
Gusto ko sabihin sa'yo na, gusto ko sabihin sa'yo na pagka ganyan, natutuwa ako na yung ganyan, kahit palaba, gano'n. Huwag kayong mahiya pagka mga ganyan. Ako, natutuwa pa ako sa ganyan. Ibig sabihin, yung panghiya parang wala yung ganon. Masaya yung puso ko na itong ginawa mo sa akin na to. Okay?
Thank you po.
Yung masaya akong pagsilbihan ko yung mga anak ko. Kasi pagka nasa Manila na kayo, hindi ko na magagawa to. Papatuyin ko lang to sa ano, patuyin ko lang to sa dryer, tapos plantsahin ko na lang ngayon.
Thank you po.
Sige. Okay, para bukas, okay na to. Ang bango.
Bango ba, tatay?
Ano, ang bango.
Wala ang tatay, bango ah.
Si Kuya Albert ay si Clark. Sa nakikita na ako napapagod. Kawawa daw si Tatay Ram. Laging ganun siya. Mainit.
Ngayon pala tatay, tiga Para hindi siya kumupit.
Mm. Ah, baka may ano din kayo, baka
Wait lang, gawin ko lang po ito tayo.
yung ano nyo, binabasa nyo.
Nakapagala lang sa inyo.
May ano po kayo, glue?
Blue?
Opo. Yung glue stick po, yung ano po, tay, yung iba pong glue.
Ay! Angel! Ang init na, kuya!
Wala. Lasot.
Ayan, mahirap pa.
Wala, masok pa niya. Ay, uy, kuya. Ano yan? Ay, hindi mo ko sa kuya. Alam ko yung gagawin mo. Galing naman ni tatay maglaba.
Siyempre.
Hindi ako maulit kay tatay. Yan. Hindi, ganyan. Ano lang eh. Ay, hindi ko makita yung ano. Wait lang kuya.
Wala lumabas. Ano ba? Niloloko ba ako nito? Ano tayo lumabas?
Yung ano, yung tapos na pala si Tatang mag ano, manood. Teka, nanonood ko siya kanina. <laughs> Tingnan mo, ang bilis na.
Thank you po.
Tingnan mo kung may lukot pa, kuya.
Okay po.
Wala na. Oo.
Okay.
Ganun lang ba yun? Walang kiss. Mm. Mm. No. Nakaisa ako. Okay. Thank you na. Tingnan mo kung may lukot. Wala naman. Okay. Magkano mag-prepare na rin tayo nito?
Pwede na muna tayo.
Ano, mga 30 minutes pa. Okay.